Yan, good morning mga anak. Nagigisa po ako ng upo. Ito po ang aming ulam for today's video. Happy Sunday po! Magisa po akong upo. Papartneran po namin ng tuyo. Ginisang upo sa mega corn sardines. Di ko po. Mayroon po palang ganyan, corn sardines. Ah, init. Yan pong sabaw-sabaw lang po yan mag-isa ng ano, upo. Mag-isa niya lang pong sabaw yan. Kasi 'di ba po nagtutubig talaga ang upo. Ito ang aming ulam sa hapunan. Mamayang gabi po, paksiw na tamban. Nabili ni Kuya. Ayoko po ng may buong sardines. Kahit po kami we dukha, hindi ko po alam talaga. Pag kumain po ako ng hilaw na sardines, inilalabas ko po siya. Hindi ko po alam sa sikmura ko. Huwag niyo po akong i-bash ha, na hindi ako kumakain ng hilaw na sardines. Kumakain po ako, kaya lang po, ano, pag nalunok ko na, iniluluwa ko. Ganun po ako sa ano, sa hilaw na sardines. So, ayun na nga mga anak ko, maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayong lahat. God bless us all. Bye-bye po. Love you all. Bye-bye.